Malaking bagay para kay Leia kung magkakaroon siya ng sariling mapagkukunan ng mga ihahain kagaya na lamang ng mga gulay. Makakabawas raw ito sa kanyang kailangang i-budget para sa kanilang pagkain.
Sa gulay ngayon, mas malaki pa compared sa mga karne, ganun. At saka fish, kaya talagang malaking tulong din ito kapag may sarili kang taniman.
Makasisiguro rin siyang mayroon silang makakain sakaling ma-stranded ngayong tag-ulan. Pero sa sikip daw ng kanilang tahanan, problema kung saan siya maaring magtanim. Naiisip niyang solusyon, matuto ng urban gardening. Kaya naman hindi na siya nag-atubili ng malamang magkakaroon ng libreng pagtuturo tungkol dito.
Kapag ginawa ko kasi ito for my personal use, at least makakabawas sa gastos ngayon kapag, lalo na sa vegetables, di ba, ang mahal ng mga bilihin ngayon. At least kapag gawin ko ito sa mismo, sa bahay namin mismo, at least makakabawas ito sa gastusin.
Isa sa mga itinuro ang hydroponics o pagtatanim gamit ang tubig at styro. Ang mga gulay gaya ng lettuce, ilalagay lamang sa styro cup at pagkatapos ay ilulubog ang ugat nito sa lagayang may tubig. Sa Baguio City, isinusulong ngayon ang Ordinance Number thirty-five Series of two thousand eighteen o ang Urban Gardening Ordinance. Dito, ang mga barangay hall sa Baguio at maging mga paaralan kinakailangan magkaroon ng sariling taniman.
It's best na tayo magtanim. Let's uh, create more urban gardens in, in, in Baguio and uh, involve everybody. If every household will plant, plant, and plant, we will have no problem with food. I hope that all the barangays, all the sectors in Baguio uh, will join the program to regreen Baguio.
Once nga nagkaroon ng mga ganyan, at least may pagkukunan ng isang pamilya. Uh, di na gagastos kung may gulay ka dun sa backyard mo. At least uh, may emergency na lulutuin pag
Bukod sa kaalaman sa urban gardening, nabigyan din ng City Veterinary and Agriculture Office ang mga dumalo sa workshop ng mga buto ng mga gulay para magamit sa pagsisimula ng kanilang mga mumunting taniman. Jose Robert Vito para sa Luzon Headlines!